Ako si Juliana de Dios, o mas kilala bilang Juli, na anak ni Kabesang Tales at ang katipan ni Basilio. Ako ay inilalarawan bilang simple at magandang dalaga. Bukod sa kagandahang aking taglay, larawan ako ng isang Pilipinang makadiyos, matiisin, mapagmalasakit at mapagmahal. Nang makulong ang aking ama dahil sa pagkakabaon sa utang, mas pinili kong ibenta ang aking mga alahas. Ngunit, hindi ko isinama ang agnos na ibinigay sa akin ni Basilio. Dahil hindi sumapat ang mga alahas na ibinenta ko, mas pinili kong mamasukan bilang alipin kay Hermana Penchang at ang aking nag-iisang kasintahan na si Basilio. Siya ang pinakamamahal ko sa lahat. At nang isang araw, may balitang nakarating sa akin. Nakulong si Basilio. Hindi ko ito matanggap, kaya't gumawa ako ng paraan upang siya ay makalaya. Sa dami ng aking napagtanungan, iisa lang ang kanilang sinasambit. Kay Padre Camorra ka lumapit. Matagal ko itong pinag-isipan dahil kilala si Padre Camorra bilang walang respeto at may pagnanasa sa mga kababaihan. Pagsapit ng umaga ay tumungo ako sa kumbento upang harapin si Padre Camorra. Nilakasan ko ang aking loob dahil alam kong siya na lamang makakatulong sa akin upang mapalaya ang aking sinisinta.
Bitawan mo ko, Padre. Bitawan mo ko.
At nangyari na nga ang aking kinatatakutan. Ako ay pinagsamantalahan ni Padre Camorra. Ano pa ang mukhang ihaharap ko kay Basilio? Isa na lamang akong kahihiyan sa kanya. Sa labis kong pagdaramdam sa nangyari, ang tanging paraan na lamang na aking naisip ay ang wakasan ng aking buhay. Muli, ako si Juli at ako ay sumisimbolo ng isang inosenteng babae na handang gawin ang lahat para sa kanyang minamahal.